Ay nako, work na naman. Oh, ba't may baby dito? Ano to? Sino kaya naiwan to? Ha? May sulat. Sino kaya to?
Ador, patawad. Kailangan kong umalis. Patawad din at iiwan kita dahil hindi pa ako handa maging ina. Kailangan ko munang ayusin ang buhay ko at alam ko, hindi sapat ang kinikita mo sa pagmamaneho. Para maabot ang pangarap ko sa buhay at sa ating anak, magja-Japan muna ako at iiwan ko sa iyo ang ating anak. Alam ko, hindi mo siya pababayaan. Huwag kang mag-alala, babalik rin naman ako. P.S. Alex, ang ipangalan mo sa anak natin, Puring.
Ma, pa, magtatrabaho muna ako ha. Pakitingnan po ang anak ko.
Sige anak, mag-iingat ka ah.
Sige anak, umuwi ka agad ah. Bili ka na din ang makakain natin mamaya.
Opo ma, sige po, alis na ako. Alex! Alex!
Papa!
Oh, ito na pasalubong sa laruan.
Wow! Ang ganda niya, Papa! Salamat po!
O basta pagbutihin mo pag-aaral mo lagi ha.
Opo, Papa. Hello po. Saan po yung bahay ni Ador? Yung jeepney driver?
Ah! Si Ador? Dun pa yun.
Salamat. Tao po, Ador? Ador?
Sino yan? Puring? Ikaw ba yan?
Oo, Ador. Ako nga.
Oh, kamusta ka na? Masaya ako at nakabalik ka. Mabubuo na rin ang pamilya natin. Tama-tama. Hinahanap ko na ni Alex. Hinahanap ko lagi sa akin. Oh, bakit tahimik ka? May problema ba? Okay ka lang ba?
Ador, hindi na tayo pwedeng magsama. May asawa na ako eh. Andito lang ako para kunin si Alex.
Ano? Ganon-ganon na lang? Di ko papayag! Umalis ka na! <coughs> Nay! Tay! Alex! Dito na ako!
Ador! Ador!
Ador!
Yung anak mo!
Ay, alagnat na!
Nilalagnat!
Ano nangyari?
Papa!
Sobrang init mo, Alex. Dalhin natin sa ospital. Ikaw ba ang magulang ng pasyente? Opo, Dok. Malubha sakit ng anak niyo. Need po natin operahan agad. At kakailangan natin ng malaking pera.
Hello?
Puring? Si Ito rito. Mabuti okay pa itong number mo.
Oo eh. Ba't ka napatawag?
<sighs> Puring, payag na ako kunin mo si Alex. Basta tulungan mo lang siya gumaling sa kanyang sakit. Nasa ospital siya ngayon. Anak, mahal na mahal ka ni Papa. Lahat gagawin ko at isasakripisyo ko. Kahit pa buhay ko at kaligayahan ko, isasakripisyo ko para lang sa iyo.